Haharapin ko ang lahat ng problema ng walang halong kaduwagan. Mahaba man ang pagsubok ay tatawirin ko ng buong katatagan. Para sa kaunting tyansa na liwanag ng tagumpay ay masulyapan. Listahan ng mga ninanais makamit ang papel kong nilagdaan. Nangako ako na hindi susuko sino man ang magsabi na mahirap. Hihilahin ang anumang bigat kahit umabot man hanggang talukap. Titiisin ko ang hapdi ng bawat sugat para lamang sa pangarap. Sinisigaw ng aking katawan ay pagod ngunit hindi ko tinatanggap. Subalit kahit buo ang iyong dibdib, minsan ikaw ay mawawasak. Dinulot ng biglaang pagsubok na pipihit ng iyong mga balak. Hindi mo mamamalayan ang luha sa iyong pisngi na pumapatak. Habang nakikita mong naglalaho sa iyong kamay ang mga hawak. Bitawan mo ng tuluyan ang bigat at panandalian kang umatras. Ipahinga mo ang isip at katawan pag tadhana ay tumaliwas. Pag-aralan mo na matuto sa kabiguan para hadlang ay malutas. Tumingala pag handa ka ng tumayo at bumalik ng mas malakas.